Pag kinalaban nila ang Iglesia ni Cristo, ang Panginoong Diyos ang kanilang magiging kaaway, magiging kalaban.
Iglesia rin ako ni Cristo, Brad. Hinandog ako dyan dalawang beses. Hinandog ako dyan dalawang beses.
Alas singko na naman. Alas singko kwarenta ng hapon. Ngayon ay Miyerkules. Pagka maganitong Miyerkules kasi, wala kaming overtime. Kasi nga, bukas pagsamba. Pagkabisperas ng pagsamba, wala kaming overtime. Yan ang aming tuntunin sa loob ng construction sa Iglesia ni Cristo. Kaya pasensya na po sa mga ganitong mga pagkakataon lang ako makagawa ng mga video. Pagka may free time ako, wala akong trabaho. Halimbawa, tanghali, ganun. <clears throat> O kaya linggo. Kaya habang ah, gumagawa ng video, kape muna tayo. Naalala ko tuloy yung aming checker. Laging nanonood sa aking video. Thank you po, kuya. Thank you. <laughs> Thank you sa panonood sa aking mga <laughs> video. Hindi ko na babanggitin yung pangalan. Checker namin dito sa aming trabaho. Ngayon ay April twenty-three, <clears throat> Miyerkules. Pag-usapan natin ngayon ay yung, kasi may napanood ako, kaduda-duda eh. Pinapalabas niya na, sabi niya, Iglesia ni Cristo ako. Dalawang beses akong inihandog. Hey! Dalawang beses. Pwede pala yun. Dalawang beses na ihandog sa loob ng Iglesia ni Cristo. It's a miracle. <laughs> Sino naman kayo maniniwala? Ay, naku po, Diyos ko naman. Yan yung mga taong mga spy sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kasi maraming mga klase ng spy. Mayroong spy na hindi kaanib, hindi miyembro. Mayroong spy na kunwari umanib. Hmm. Pero maniniktik lang siya kung ano-ano yung mga titiktikan niya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Marami yan. Mayroon ding spy na, na hindi miyembro, tapos magsasalita ng kung ano-ano laban sa Iglesia, kung ano-anong binibintang laban sa pamamahala. Yan ang mga spy sa Iglesia ni Cristo. Marami. Mayroon ding uutusan. Halimbawa, ako. Halimbawa, halimbawa, makinig halimbawa.
Ako, sasabihin ko, hoy, ganito, pumasok ka dyan ha. Tiktikan mo yung mga ginagawa nila dyan araw-araw. Pumasok ka sa mga pagsamba nila. Magdala ka ng mga kamera sa loob ng... Iyon ang mga nagkukunwaring mga miyembro, pero iba ang layunin. Nasa Biblia ba yun? Yung mga ganong mga tao, yung mga naniniktik sa loob ng Iglesia ni Cristo, mayroon nasa Biblia. Basahin po natin na Galatia two four. Ito, pakinggan ninyo. Sa panahon ito ng mga apostol, may mga pumasok na ng lihim sa Iglesia ni Cristo sa panahon ng mga apostol. Galatia two four. At yaon ay dahil sa mga hindi tunay na kapatid na ipinasok ng lihim, na nagsipasok ng lihim upang tiktikan ang aming kalayaan na taglay namin kay Kristo. Ayun, o, <laughs> nagsipasok ng lihim. Paano yung lihim? Hindi ba nakita na pumasok? Hindi, pumasok, dumaan sa doktrina, nakinig ng mga aral. Pero iba ang layunin. Anong layunin? Para tiktikan. <clears throat> Yan yung mga spy na miyembro. Kunwari, miyembro pero nagsasalita na ng laban sa pamamahala. Eh, huwag kang pumayag na maging ganyan ka, kapatid. Baka nasa loob ka nga ng Iglesia ni Cristo pero yung puso mo, yung isip mo, kinu-question mo yung mga pasya ng pamamahala. Kinu-question mo yung mga gagawa, gagawin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Eh, isa ka sa mga spy na nakapasok sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ito yung sinasabi ko, panoorin natin ha, yung nagsasabing dalawang beses siyang, ito yung pagdodoktrina, wala, walang problema kahit paulit-ulit kang magdoktrina. Pero yung dalawang beses siyang inihan, inihandog daw, hindi pa niya tinanggap yung bautismo. Pero yung nasa isip, isip ko, yung dalawang beses daw siyang inihandog eh. Ito, panoorin natin.
Iglesia rin ako ni Cristo, Brad. Hinandog ako dyan dalawang beses. Dinoktrinahan ako dyan dalawang beses din, pero hindi ko tinanggap yung bautismo. Unang-una pa lang sa lahat, ang tingin niyo sa mahal na Panginoong Jesucristo, tao.
O, ayun, isa yun sa mga naniniktik. Isa yun sa mga naniniktik. Tao yung tingin namin sa Panginoong Hesukristo, pero hindi basta-basta tao. Taong tagapamagitan, taong tagapagligtas, taong walang kasalanan, ginawa ng Diyos na Panginoon. Ang dami, ang dami niyang katangian. Pero tao siya sa kalagayan.
Tagapamagitan, tagapagligtas, ulo ng iglesia, Panginoon, taong hindi nagkasala. Yan ang mga katangian ng Panginoong Hesukristo. Lahat ng tao nagkasala. Ito yung mga sinasabi kong spy na mga nakapasok ng lihim. <clears throat> Halimbawa, meron pang isa, papasok sa loob ng kapilya, may daladalang hidden camera. Kunwari, sasabihin, bisita ako, pero meron siyang hidden camera, tapos i-upload, babaguhin niya yung mga napicturan niya, i-edit niya, kung ano-anong gagawa, gagawin sa mga video na para madaya ang mga makakapanood, i-post niya sa social media. Yan ang mga taong mga spy sa loob ng Iglesia ni Cristo. <clears throat> May mga tao rin na mga nagsasalita ng masama, i-post nila sa social media. Sisiraan nila ang Iglesia ni Cristo. Maraming klaseng spy. Tapos sisiraan nila yung Iglesia ni Cristo. Ano ba ang ginagawang masama ng Iglesia ni Cristo? Yung pag-aakay ng mga taong makikinig sa aral ng Iglesia ni Cristo, masama ba yun? Yung pagpapatayo ng mga gusaling sambahan, masama ba yun? Yung pagbibigay ng mga lingap sa lahat ng nangangailangan, masama ba yun? Yung pagkakaisa, masama ba yun? Eh, hinahangaan nga lahat ng mga ginagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pagkatapos ay may mga taong maniniktik, mag-i-spy, sasabihin na kulto yung Iglesia ni Cristo. Para mapatunayan ninyo, subukan ninyong pumasok sa aming mga kapilya. Lahat ng mga naniniktik, yung mga nag-i-spy ay sasabihin nila, <clears throat> pagka mayroong mga kapatid na hindi nakasamba, ay dadalawin daw, tapos sisingilin daw, nasaan daw yung ikapo na alam natin na yun ay paninira na lamang. Yung ikapo ay sa panahon ng mga Israel yun, pero sa panahong Kristiyano wala nang ikapo. Ang paraan ng paghahandog ngayon ay bukal sa iyong puso ayon sa pasya ng iyong puso, ayon sa ikinagiginhawa. Ang daming mga naninira sa loob ng Iglesia ni Cristo. Subalit, wala, hindi sila nagtatagumpay. Halimbawa na lang itong si Epifanio Labrador. Oh, Ang dami niyang paninira sa Iglesia ni Cristo. Pero ngayon, tignan ninyo siya, tago ng tago. Ito, panoorin natin yung kanyang video. Kasi lumipat daw siya ng lugar kasi mayroong na parang binenta siya, ganun. <laughs> Ito nga, panoorin natin.
Talagang sa akin lang ha, naniniwala na po talaga ako na basta pera ang pagagalawin, no? Talagang pwede kang traidorin ng kahit sino. Pwede kang traidorin kahit yung pinakamalapit mong kaibigan, pinaka kilala mo, o kahit pa yung kamag-anak mo, pwede kang traidorin. Basta pera na ang nakasalalay o pera na ang pinag-uusapan. So kagabi po, mga ilang uh, ano na, eh, buti na lamang po sa tulong po ng isa sa malapit sa atin, eh, tayo po'y natimbrihan na merong isa sa mga tao na pinagkakatiwalaan sana natin, uh, kausap natin, at kunyari pa nga eh, nakiki, nakikisa sa atin na hindi ko alam na yun din pala ang lalaglag sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. So nakatimbre po sila na tila binibenta na po tayo. Binibenta na tayo. So kagabi po may pumunta po na uh, hindi po mga kilalang tao. At uh, balita ko pa nga, ewan ko lang kung totoo ha, na pulis yung mga kasama na may dala daw warrant. Okay. So sabi ko, eh, teka, uh, bakit kaya? So nalaman ko na ang, ang motibo pala ng paglaglag niya sa akin uh, dahil sa pera, no? At uh, isa din sa nakikita kong motibo na kaya nila kami nilaglag dahil sa may hinihingi siyang pera na hindi ko naibigay. So, yan po ay, ito po ay dating ex-kapitan na. No, pero pag-uusapan po natin ito mga bukas o sa susunod na araw pa dahil meron din po akong uh, piniprepare pa ng mga ebidensya. So itong ex-kapitan na to,
Ayun, oh. <clears throat> Tingnan ninyo, sabi niya, binibenta na daw siya ng mga mga nakapaligid sa kanya. <laughs> Naniniwala daw siya na pagkapira na daw ang gumalaw, eh talagang <laughs> tago ng tago siya ngayon. Tingnan niyo yung background niya na sa sagingan. <laughs> Mayroon pa siyang sinabi, dating, sabi niya, dating ex-kapitan. Magkaiba ba yung dati at yung ex? <laughs> <laughs> Natatawa ako. Dating ex-kapitan. Ay, naku po. Yan, isa yan, si May Epifanio Labrador na naniniktik sa Iglesia ni Cristo. Kaya tignan niyo ngayon, oh, ano nang nangyayari sa kanya, tago ng tago, hindi makalabas, hindi makapunta sa kung saan saang lugar ng malaya. Kasi ang daming kasalanan, hindi lang sa Iglesia ni Cristo nagkasala. Marami siyang mga kaaway. Kaya yung mga nangungusig sa Iglesia ni Cristo, yung mga naniniktik, yung mga nakapasok ng lihim, kung ano-anong mga binibintang, kung anong sinasabi, walang magandang ibubunga sa kanilang buhay. Laging napapahamak. Yung iba nagkakasakit, kakaroon ng mabigat na karamdaman dahil inuusig ang Iglesia ni Cristo. Yung iba, magulo ang pamilya. Bakit? Eh kasi itong Iglesia ni Cristo hawak ng Panginoong Diyos, hindi sa tao. Pag kinalaban nila ang Iglesia ni Cristo, ang Panginoong Diyos ang kanilang magiging kaaway, magiging kalaban. Sapagkat ang Panginoong Diyos ay gagawa ng paraan para ipagtanggol niya ang kanyang bayan. <clears throat> Panahon pa ng Israel, ipinagtatanggol na niya ang kanyang bayan hanggang sa panahong ito. Kaya maraming salamat sa kabila ng mga pag-uusig ng Iglesia ni Cristo, kahit maraming kritiko, maraming nang-uusig, tagumpay pa rin sa lahat ng gawain. Pagbubunga, pagpapatayo ng gusaling sambahan, pag, pagpapalaganap ng mga aral ng Panginoong Diyos, paglingap, at iba pa, pagkakaisa. <clears throat> Lahat yan ay nagtatagumpay dahil sa tulong at awa ng Panginoong Diyos. Maraming salamat po at magandang araw sa lahat.